Hello guys, for today's video, sa pag-abroad talaga paswertihan lang talaga, no. Itong kausap ko ngayon sa araw na to, ito yung pinakamaswerte na kilala ko. Alam niyo kung bakit? Mataas pa yung sahod, tapos tatlo lang anak ng amo niya, pero nagtatrabaho yung pareho yung kanyang employer at parehong mga doktor. Ngayon nakatira lang sila sa isang condominium. Napakaliit lang kanyang linisan araw-araw at kumpleto sa lahat. Kumpleto sa pagkain, kumpleto sa lahat na. Tapos minsan binibigyan pa siya isang linggo ng 50 SR o isang kapa. Sana all. Kaya nga sabi ko nga, ang pag-aabroad ay hindi pare-pareho. Kung talagang matsatsambahan mo ang among napakabait, kagaya nitong kaibigan ko, ang amo niya ay isang doktor, ang kanyang among babae rin ay doktora. So napakaswerte, sobrang swerte. At tapos araw-araw, tatlong bata, malalaki na mga inaalagaan niya, papasok sa school. Isipin niyo, sagana siya sa pagkain. Mayroon pa siyang allowance, iniiwanan pa siya ng pagkain ng kanyang employer. Kaya nga pag-isip kayo ha, mabuti. Kung talagang malakas ang loob nyo mag-abroad kayo, siguraduhin nyo talaga dahil ang pag-abroad, pag mahina ang loob nyo, nako talagang mangangatog ang mga tuhod yung pag pumunta kayo dito sa Middle East. Pero kung talagang matibay ang inyong katawan, ang inyong isip at inyong kalooban at kaya nyong iwanan ang inyong mga anak at yung pagdating nyo dito sa ibang bansa, sasabihin nyo, ay uwi na ako. Ay nako, huwag niyong isipin ng ganyan. Isipin nyo kinabukasan mga anak. Kung mabait ang inyong employer, sige lang, pwedeng-pwede na kayo makontinue at makontento. Pero yun na nga lang sinasabi ko, paswertihan lang talaga. Tingnan mo, kumakain siya, oh. Ako dito, nakatingin lang ako sa kanya habang kumakain siya. Yun nga mga langga, ang sabi ko nga sa kanya, buti ka pa dyan, marami kang stock ng pagkain. Ako dito, puro na lang tinapay. Nako, kung kailan lang, ewan ko ba. Alam nyo, sa araw na to, oo, nakakasahod nga ako as in sahod, pero nakakalabas din talaga ako ng pera na nanggagaling sa mismo sa bulsa ko. Hindi yung pera, yung pagkain nila na nanggagaling sa kanila. Minsan, yun na nga lang, manok at bigas, yun na nga lang ang manok, minsan bihira lang makabili kasi iniisip niya na may pagkain ako. Pero